Ayun, magandang magandang umaga sa inyo lahat-lahat dyan mga brother. Ang ating iba-vlog na naman ngayon ay kung ano-ano ang mga ilaw na nakikita natin sa ating mga dashboard. Ayan. Susubukan natin iisa-isahin yan mga brother, ipaliwanag sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng mga ilaw na nakikita natin sa ating mga dashboard. Okay? Kaya shoutout sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat tayo sa biyahe. Huwag tayong maging kaskasero, sumunod tayo sa mga batas trapiko para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya tara! Ayan, magandang umaga sa inyo mga brother. Ang ating itatampok sa araw na ito ay ang mga ilaw. Ayan mga brother, na nakikita natin sa ating mga dashboard. Mga basic lang yan mga brother. Ito ilaw. Ayun. Sa langis, sa battery, handbrake. Tsaka yun. Kita niyo ba yun? Hindi makita? Ayan o. Ayun. Para malalaman mo kung na-overheat ka na. Yan yan mga brother. Ayun! Nakita niyo ba ito mga brother? Mga ilaw na yan. Yan. Lahat ng mga ilaw na nakikita nyo ay may mga ibig sabihin yan mga brother. Kaya, kung may umilaw dyan sa dashboard nyo, ipacheck nyo na sa mga eksperto mga brother para hindi pa lumala ang sira ng inyong sasakyan. Okay, okay? Kaya, susubukan natin isa-isahin yan mga brother. Ipaliwanag sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng mga ilaw na nakikita natin na yan. Kaya tara, susubukan natin. At yung uunahin nating ilaw mga brother na nakita natin sa ating dashboard ay ito mga brother. Ayan, nakita nyo ba yan? Nakita nyo ba yan? At saka ito pa isa, ayun, nakita nyo yun? Nakita nyo yun? Ito. Nakita nyo. Ayan. Pag ganyan ang ilaw mga brother. Yan. Ibig sabihin yan ay nakabukas ang pinto ng inyong sasakyan. Kaya, pag umilaw ng ganyan, i-check nyo isa-isa yung pinto ng inyong sasakyan mga brother. Check nyo. Katulad dito, isasarado ko, mawawala yan. Ayan, nawala siya. Ibig sabihin, okay yung sensor ng pinto ng ating sasakyan mga brother. Pero pag binuksan mo yan, ayun.
Lumalabas siya. At makikita mo ang sensor ng inyong pinto ng sasakyan dito. Ayan mga brother. Ito yan. Ito yung sensor ng sasakyan. Ito. Yan. Oh. Mag-a-alarm yan siya mga brother. Mag-a-alarm yan. Siyempre, kaya dapat i-check mo. Baka siraan na. Kaya lumalabas yung ilaw sa dashboard mo. Okay? At yung ito naman ay para sa handbrake mga brother. Sa handbrake yan. Ngayon, susubukan nating ibitawan ang ating handbrake. Ayan, di ba nawala siya mga brother? Nawala siya. Kasi ilaw yon ng handbrake, para sa handbrake. Kaya pag lumabas yan at nakababa naman na yung inyong handbrake, ay ipacheck mo na rin kasi baka yung sensor ng handbrake nyo ay sira na. Pa-check na rin natin sa mga eksperto mga brother. Oh, ayan, nandiyan na naman siya. At yun na nga mga brother, no? Yun lang muna ang itatampok natin sa vlog natin ngayon kasi marami yan mga brother. Marami yan kaya hindi natin kakayanin ipaliwanag ng isa-isa yan. <laughs> Uunti-unti natin siya mga brother. Iisa-isahin natin siya para mas maliwanag. Okay? Mas maliwanag pa sa sikat ng araw. <laughs> Kaya babiyahe na ako. Shout out sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat-ingat tayo mga brother. Ingat-ingat tayo saan man tayo pupunta. At sa mga bago pa pala na hindi nakapag-subscribe sa channel ko, brother, baka pwede namang makahingi ng like, comment at subscribe. I-click mo na rin yung notification bell ko mga brother para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na! Salamat, salamat, salamat! Kita-kits tayo sa kalsada at babiyahe na ako. Ingat! God bless! At mabuhay kayo ulit hanggat gusto nyo. Ingat! So yun! Tara mga brother! Ingat-ingat tayo saan tayo pupunta.
I'm walking alone, the streets are empty.
Sa mga araw na ito, ingat tayo.
The only thing I can see is my own silhouette.
At ako'y babiyahe na.
I'm getting stronger, step by step.
Tara, tara!
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Let's go! God bless!
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
At mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
At, ayan.
We are heroes tonight.
Shout out. Ayan ang ating mga shout out mga brother.
We will fly above the sky. We Heroes tonight.
Kaya comment na kayo sa baba para sa next vlog. Shoutout ko rin ang mga channel nyo, kaya mga comment nyo.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.